Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7, maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro Region. Nagsimula kahapon, December 4, ang panibagong serye ng public consultation sa Basilan at Special Geographic Area upang plantsahin ang mga panukala sa paglikha ng 32 parliamentary districts sa BARMM. Anim na panukalang batas ang tinalakay sa konsultasyon. Lima dito, Parliament Bills Numbers 403, 407, 408, 411 at 415 na naglalayong bumuo ng kabuuang 32 distrito sa buong rehiyon. Samantala, ang Parliament Bill Number 416 ay tumutukoy sa paglikha ng dalawang distrito sa SGA upang mabigyan ito ng mas matibay na representasyon sa regional legislature. Sa Basilan, iginiit ng mga lokal na opisyal, kabataan, civil society organizations at sektor ng academe na dapat limang pwesto ang ilaan para sa lalawigan. Apat sa mga panukala ang nagmumungkahi ng apat na pwesto, habang ang PB number 411 lamang ang nagrerekomenda ng lima. Ayon sa mga stakeholder, ang karagdagang pwesto ay magtitiyak ng makatarungan at proporsyonal na representasyon, lalo na kung ibabatay sa kasalukuyang datos at natatanging konteksto ng Basilan. Muling nanawagan ang mga residente ng SGA na binubuo ng walong munisipalidad, 63 barangays at mahigit 214,000 na populasyon para sa dalawang parliamentary districts alinsunod sa Bill Number 416. Giniit ng mga pinuno ng komunidad, mahalaga ang mas matatag na representasyon lalo't wala itong gobernador o kongresista. Dagdag pa nila, ang paglikha ng BARMM at pagpasok ng SGA sa rehiyon ay patunay na handa ang Bangsamoro na pamunuan ang kanilang sarili at ang wastong representasyon ay mahalagang bahagi ng prosesong ito. Sinabi naman ni BTA spokesperson at floor leader John Anthony Jet Lim na nananatiling nakatutok ang Parliament sa isang transparent, inclusive at legally compliant na districting process. Binigyang diin niya na ang mahalaga ang boses ng publiko upang masiguro na maririnig ang bawat komunidad. Hinikayat din niya ang mga residente na aktibong makibahagi lalo't papalapit na ang itinakdang deadline sa December 2025. Samantala, ipinunto ni Deputy Speaker Laisa Alamia na nanguna sa konsultasyon sa Basilan ang kahalagahan ng agarang pagpasa ng districting law. Ayon sa kanya, kinakailangang matapos ng BARMM ang naturang batas pagsapit ng December 18 upang maisakatuparan ang unang parliamentary election sa March 2026. Magtutuloy ang serye ng public consultations sa iba't ibang bahagi ng rehiyon.
Sa December 7 ay gaganapin ito sa Lanao del Sur at Cotabato City. Sa December 9 naman ay sa Maguindanao del Norte at sa December 10 ay sa Maguindanao del Sur. Ayon sa mga mambabatas, kritikal na makumpleto ang proseso ngayong taon habang papalapit ang transisyon ng rehiyon patungo sa isang ganap na halal na pamahalaan. Target ng Bangsamoro Parliament na maaprubahan ang Districting Law bago matapos ang 2025. Pinangunahan ng Ministry of the Interior and Local Government Lanao del Sur Provincial Field Office ang pagtitipon ng mga lokal na opisyal para sa serye ng coaching sessions na layong tulungan ang mga barangay na bumuo o mapahusay ng kanilang Bangsamoro Barangay Development Plans. Umabot sa 135 na kalahok kabilang ang mga punong barangay, barangay secretaries mula sa 50 barangay LGUs at Municipal Local Government Operations Officers ang dumalo sa aktibidad. Ayon kay Provincial Director Kader Indar, ang BBDP ang magsisilbing gabay ng bawat barangay sa pagtukoy ng kanilang mga layunin at proyektong nais isakatuparan. Bahagi ng pagsasanay ang pagtiyak na ang mga BDP ay nakaangkla sa Bangsamoro Regional Action Plan on Women, Peace and Security. Para kay Muhammad Khalid Mama, Barangay Secretary ng Basak Malulot, malaking tulong ang workshop sa pagpapatatag ng kanilang development plans, lalo na ang mga programang nakatuon sa kababaihan at kabataan. Mandato ng MILG na pangasiwaan ang mga LGU na itaguyod ang tapat at responsableng pamamahala at tulungan si Chief Minister Abdulraof Macacua sa pagpapalakas ng lokal na pamamahala sa buong rehiyon. Mas pinaiigting pa ng Japan Government, UNHCR, UNICEF at Bangsamoro Government sa pangunguna ng Ministry of Social Services and Development ang pagtutulungan upang tuluyan ng matuldukan ang suliranin sa kakulangan sa birth certificate ng karamihan sa ating mga vulnerable sector. Ngayong araw, isang mahalagang seremonyang isinagawa sa Bangsamoro Government Center kung saan tumanggap ang Ministry of Social Services and Development ng pitong sasakyan at apat na local youth development offices sa Lanao del Sur. Ang napagkalooban ng seed grants na layuning mapalawak at mapalakas ang mobile free birth registration sa BARMM. Ang kompletong detalye sa report ni Johan Unayan.
Isang makasaysayang turnover ceremony ang naganap ngayong araw, December 5, dito mismo sa OCM Grounds, Cotabato City. Sa suporta ng Japan Government at UNHCR, opisyal nang tinanggap ng MSSD ang pitong bagong sasakyan na gagamitin sa paghahatid ng iba't ibang social services sa buong Bangsamoro Region. Sa naturang aktibidad, apat na local youth development offices mula sa Lanao del Sur ang pumirma ng panibagong yugto ng kanilang pakikipagtulungan sa MSSD matapos tumanggap ng tig 50,000 seed grant upang palakasin ang kanilang youth-led advocacy sa free birth registration.
Kabilang sa mga benepisyaryo ay ang Laido ng Pagayawan at Tatarikon sa Pagayawan, Lumbayanague at Arimao at Marugong sa Libago Kalumbayan Brave Advocates. Ang mga youth groups na ito ay direktang tinuruan at pinalakas ng MSSD katuwang ang LGUs upang maging grassroots champions ng birth registration, lalo na sa geographically isolated and disadvantaged areas sa Lanao del Sur.
Today, I am truly honored and grateful to accept this project. Receiving this project means a lot to us as the Brave Advocates. We gather for a purpose that goes beyond programs, beyond numbers, and beyond documents. We gather to uphold identity, dignity, and the basic human rights of every child, the right to be recognized, the right to belongingness, and the right to a future. We understand the weight of this responsibility. Addressing childhood statelessness, it's not easy. It requires patience, commitment, and a heart for service. But despite the challenge, we stand here confident because we know that we will give our full dedications, our best efforts, and our collective expertise to ensure that no child in the Bangsamoro region is left behind without an identity.
Malaki ang epekto ng kakulangan sa birth certificate sa buhay ng isang bata. Kung walang legal na pagkakakilanlan, hindi sila makakakuha ng pangunahing serbisyo ng pamahalaan gaya ng edukasyon, social protection, insurance, at maging humanitarian aid.
It is my great honor to join all of you today for this handover ceremony under the project for promoting digital birth registration of population at risk of statelessness in the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, BARMM. For over 2 decades, Japan has been and continues to be a steadfast supporter of the peace process and socio-economic development in Mindanao. In this respect, this project brings to the fore that birth registration is more than a legal formality. With our combined efforts, I'm certain that we can bring birth registration significantly closer to the marginalized populations, to open more doors to livelihood opportunities, and empower them to fully participate in and shape the future of their communities.
Sa nagdaang mga buwan, patuloy na pinalalakas ng MSSD ang kanilang BRAVE program o Birth Registration Assistance for Vulnerable and Endangered. Kabilang ang pamamahagi ng equipment, pagsasanay sa LGUs at malawakang mobile birth registration missions.
Mga inisyatibang sinuportahan din ng UNHCR at ng Japan Government. Sa harap ng patuloy na implementasyon ng digital birth registration at mobile mission sa BARMM, ang karagdagang sasakyan at suporta sa youth networks ay inaasahang magpapabilis sa proseso at magpapalawak ng coverage ng mga serbisyo, lalo na sa mga bayan na hirap maabot ng regular na operasyon.
We hope to continue working with the local government units, the local civil registrars, and the PSA, because at present, BARMM has the highest unregistered population all over the country. And that means more people, more than a million people, are actually at risk of statelessness and may not be able to access all the basic services, including education, health, among others. That also deprives them of their right to legal identity, dignity, and being counted as part of their communities.
Sa pagtatapos ng seremonya, tiniyak ng MSSD na mas paiigtingin pa nila ang laban upang wakasan ang childhood statelessness sa Bangsamoro. Mula sa mga kabataan, LGUs hanggang sa international partners, ang mensahe ay iisa. Ang bawat bata ay may karapatang kilalanin, protektahan at paglingkuran. Johan Anayan, BIO News.
Ipinakilala ng Ministry of Environment, Natural Resources and Energy ang regional vision nito para sa malinis, abot-kaya at maaasahang enerhiya sa ginanap na kauna-unahang BARMM Sustainable Energy Summit nito lamang Miyerkules, December 3, 2025. Tampok sa pagtitipon ang pagpapahayag ng Bangsamoro Sustainable Energy Master Plan na naglalatag ng pangmatagalang direksyon para sa pagpapabuti ng akses sa kuryente at pagtatag ng mas matatag na pang-ekonomiyang pundasyon sa rehiyon. Iprinesenta rin ang nilalaman ng BSEMP na nagpapakita ng potensyal nitong baguhin ang takbo ng ekonomiya at kalidad ng pamumuhay sa buong BARMM. Nagpahayag naman ng buong suporta ang Department of Energy kung saan binigyang diin nito na ang pangitain ng BARMM ay nakahanay sa pambansang layunin na magkaroon ng malinis at maaasahang enerhiya para sa bawat Pilipino. Dinaluhan ang summit ng mga kinatawan mula sa national at regional na pamahalaan, development partners, electric cooperatives, pribadong sektor, civil society at mga representatives mula sa academic institutions. Pinayaman ng mga kinatawan mula sa pamahalaan, donor organizations at pribadong sektor ang mga talakayan sa pamamagitan ng panel sessions na naging daan sa pagbabahagi ng kanilang kaalaman, technical na pananaw at estratehikong perspektiba na nagbigay tulong sa pagpapahusay pa ng master plan bago ito ganap na maipatupad. Ang BSEMP ay binuo matapos ang 15 buwang kolaborasyon sa pagitan ng MENRE at ETP UNOPS na nagsusulong ng Sustainable Energy Transition sa Southeast Asia.
Nakatuon ang pamahalaang Bangsamoro sa pagsasali ng kapayapaan tungo sa kasaganahan sa pamamagitan ng pagdadala ng sustenableng kuryente at pag-unlad sa bawat komunidad. Matagumpay na naisagawa ng Ministry of Labor and Employment ang panibagong Campaign Against Illegal Recruitment, Trafficking in Persons, and Irregular Migration o CAIRTIM Advocacy Awareness Activity noong December 2 sa bayan ng Talayan, Maguindanao del Sur. Ang programa na pinangunahan ng Bureau of Employment Promotion and Welfare Employment Regulation Division at MOLE Maguindanao Field Office ay isinagawa sa pakikipagtulungan ng Local Government Unit ng Talayan. Layunin nitong palakasin ang kamalayan ng komunidad at bigyang proteksyon ang mga residente laban sa iba't ibang uri ng pananamantala at mapanlinlang na recruitment. Tinalakay sa programa ang mga karaniwang modus ng illegal recruitment, pagkalat ng peking overseas job offers at tamang proseso sa pag-verify ng lisensyadong recruitment agency na pinakinabangan ng mga dumalong opisyal ng barangay, kabataan, kababaihan at iba pang sektor ng naturang bayan. Nagbigay rin ng MOLE ng gabay kung paano maipapahayag ang mga kahina-hinalang aktibidad at kung paano makaka-access ng mga employment facilitation at welfare services ng ministeryo. Ayon sa mga opisyal, nakatulong ng malaki ang aktibidad sa pagpapalalim ng kaalaman ng publiko at pagtitibay ng ugnayan sa pagitan ng MOLE at lokal na pamahalaan. Patuloy namang hinihikayat ng MOLE ang publiko na maging mapanuri at agad iulat ang anumang kaso ng illegal na recruitment, trafficking at irregular migration upang mapanatiling ligtas ang mga komunidad. Sa ating panahon ngayon, makakaapekto ang localized thunderstorm sa iilang bahagi ng Mindanao. Sa pagtaya ng PAGASA, magdadala ito ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog sa ilang bahagi ng Mindanao. Pinapayuhan ng mga residente, lalo na sa mga mabababang lugar at malapit sa ilog, na maging alerto sa posibleng baha at landslide. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government na makikita sa inyong mga screens. Mapapanood nyo rin ang episode na ito ng Pasada Alas 7 sa YouTube page ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Ako po si Yana Sanday ng Bangsamoro Information Office, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyo publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.